Of the Senate could take custody of Pogo.
Okay, sa ngayon na uh, Connie, ay uh, binabaybay natin itong uh, kahabaan ng North Luzon Expressway at uh, yun na nga, no, uh, punong-puno at uh, sobrang dami po ng uh, security escort nitong uh, poster na tumutulak na papuntang uh, Tarlac para dalhin doon si dating alkalde.
Mm-hmm. Yes, Dino, ah, may pagkakataon ba na makapasok kayo sa media patungo sa kwarto kung saan na-detain si Business Mayor Alice Guo?
Alam mo, ang uh, arrangement kasi doon na uh, Connie, nasa labas lang tayo ng uh, custodial center.
Mm-hmm.
Bagamat na pagkakaintindi natin, no, na unang
Sakin ng dating salarin ng kanyang kasintahan. Sa Talisay naman, dito sa Cebu, sumemplang ang isang rider matapos mabangga ng S U V. Ang mainit na balita hatid ni Stephanie Gumabot, A B S C B N.
Papalapit sa intersection, may kabilisan ang takbo ng S U V nang bigla itong nagpreno at kumabig. Pero naabot pa rin ng truck na to ang motorsiklo sa harapan. Sumemplang ang rider na muntik pang tumama sa isang taxi na nag-red light. Ayon sa Talisay City Command Center, sinubukang habulin ng S U V ang sasakyan.
S U V, uh, kusog ang iyang sakyanan, pero bisan pa man tuod og nakakita na siya nga stop, ni-apply siya og brake, apan uwahi na kaayo, tan-aw na gyud kanunay ang atong oras, nila tan-aw ang ato ang uh, kining makita nila nga oras, kay kung sa tan-aw gani nila nga about to stop na, uh, di na gyud mohagad og pagtabok aron malikayan ang disgrasya.
Walang pahayag ang S U V driver, pero ayon sa mga otoridad, nagkasundo na ang dalawang sangkot sa insidente. Isang sanggol na tinatayang pitong buwang gulang ang natagpuang gumagapang sa sahig ng female comfort room sa isang mall sa Iloilo City. Sabi ng isang utility worker sa mga otoridad, inireport lang ito sa kanya ng isang nakakita sa